Mga ka-surprise, surprise, social experiment pa rin po. Wala pa rin pong wifi and I'm figuring out what to do kapag wala pong wifi. So, ayun nga po, naglinis po tayo ng katawan and uh, ngayon po mga ka-surprise, surprise, hindi pa naman po ako gutom. Pero naisip ko, syempre, kakain din po tayo. Pero, ayun po, kumain na po tayo mga ka-surprise, surprise. Pero yung kakainin po natin, we will prepare it mga ka-surprise, surprise. So, magluluto po tayo. Ayan. And titingnan po natin kung ano yung pwede nating lutuin mga ka-surprise, surprise. Matagal na ako nagke-crave sa ano mga ka-surprise, surprise. Etong fish nuggets. Ayan. Pero feeling ko gusto ko to together with rice. So, this is not an option as of the moment. Kasi po, meron din naman po tayong option na Hungarian sausage. Ayan, Hungarian sausage. So, ito po tayo mga ka-surprise, surprise. Kamusta naman po yun mga ka-surprise, surprise? Baguhan lang po tayo sa tripod, so hindi po tayo pro. <laughs> So, ito po yung i-prepare natin, Hungarian sausage mga ka-surprise, surprise. And uh, siguro ano na rin, since wala po tayong rice mga ka-surprise, surprise, ito pong french fries ang gagawin po nating parang rice. Ayan. So, Hungarian sausage and um, fries it is. So, ayan mga surprise, surprise. I-air fry lang po natin siya mga surprise, surprise. If you've been following my vlogs, you know what an air fryer is. Ganon. So, sa air fryer po mga ka-surprise, surprise, ito po yun. Pre-prepare lang po natin siya, ganyan.
So siguro isang one piece lang okay na, no? Ano ngayon mga ka-surprise, surprise? Lunch time. Hindi pa ako nagla-lunch. So ito po yun. Pero again, hindi pa ako gutom ha. Gusto ko sana kakain lang pag gutom na eh. Pero ayun nga, since na-excite po tayo kasi wala naman po tayong ginagawa, wala pong wifi. So siguro ayun, kaya that's what pushing me to cook. Ganon, kahit hindi pa ako nagugutom. So yun po. Mga ka-surprise, surprise, ang air fryer po hindi po ginagamitan ng oil. Yung iba po nag-i-spray sila ng oil, ganon, para hindi masyadong dry. Pero tayo po, hindi po tayo gagamit ng oil. So ganito po yun mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ganyan po yung kakalabasan niyan. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, baka, baka iniisip nyo bakit parang hindi naka-fix yung lalagyan ng air fryer natin. Kasi po, it's because dito po sa plug na ito mga ka-surprise, surprise, ayan. Dito po sa outlet na ito, um, hindi po siya pwede na, na ng moisture. Ayan, nakwento ko na po sa inyo, hindi po po pwede kasi ng moisture niyan. So, hindi po natin ma-fix ang air fryer dito po sa kitchen kasi nga po, ang likod po ng air fryer, ito, it releases some, um, moisture, ganon. So, hindi po siya pwedeng mapunta dito. So, ayun po, yung fries and, um, sausage, um, i-air fry lang po natin sa one hundred sixty degrees ng five minutes. So, that would be our, um, lunch. Yun na po yung lunch natin mga ka-surprise, surprise. And kamusta naman yun? What else?
Meron din po tayong salted egg. Okay ba ang salted egg sa... Feeling ko sa rice okay ang salted egg eh. Hmm. Oo. Parang hindi ko gusto yung french fries na may <laughs> excuse salted egg. Unless yung french, unless yung salted egg natin is powdered na ilalagay mo sa fries, gano'n. So yun lang mga ka-surprise, surprise ano. Yun lang yung gagawin po nating lunch and um, hindi ko na po papahabain yung video kasi po naka ano po tayo, four K po tayo. Mahirap pong i-upload ang four K. Kaya mga pa-sweet lang po na videos yung gagawin natin. Hindi po full fifteen minutes video, gano'n. So hindi ko na po papahabain yung video.